Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, August 6, 2025. At bago po ang lahat, meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. Dito po money oil ay mabisa po ito sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. So kung gusto niyo po nito at gusto niyo po umorder, pwede po kayo mag-PM sa aking Janice Kristine Vlogs, okay, sa aking Facebook page. Ito po ang ating money oil ay cleanse, bless, and ritualize na po. At kung meron naman po kayo mga numerong lagi niyo pong mga pinapangalagaan na inyo pong tinatayaan, so pwede niyo pong subukan i-combine, i-mix sa mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, kunin mo ang mga magagandang oportunidad na nasa iyong harapan. Mabilis mawawala ang mga ito, kaya't sunggaban mo agad. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 20, 37, 39 at 41. Para sa mataong Taurus, kalaban mo ang iyong sarili. Maduduwag at mawawalan ka ng pag-asa, subalit kapag lumakas ang loob mo, malalaking swerte ang mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 28, 30, 35 at 44. Para sa mataong Gemini, huwag kang mamili. Hayaan mong kapalaran mo ang magpasya para sa iyo. Ito ang sikreto ng iyong buhay. Kapag itinaya mo ang iyong kapalaran, ang panalo ay makakamit mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 18, 23, 35 at 37. Para sa mataong Cancer, hayaan mong mawala sa buhay mo ang sanhi ng iyong kalungkutan. Huwag kang tumulad sa iba na kahit puro kalungkutan na ang nakukuha, ayaw pa rin kumalas sa sitwasyong ikinalulungkot nila. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 21, 28, 30 at 33. Para sa mga taong Leo, pagkatapos mong suriin ang lahat, may magbabago sa iyong kapalaran. Ikaw ay matatagpuan ng sobrang saya, kaya't huwag kang mabibigla sa pagtapon ng malaking swerte sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 15, 19, 25, 39 at 45. Para sa mga taong Virgo, gaganda ang takbo ng iyong kapalaran. Ngayon mo isabuhay ang pag-iipon. Dahil ngayon ka maraming maiipon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 10, 13, 22, 37 at 42.
Para sa mga taong Libra, makipag-ugnayan ka sa mga nasa malalayong lugar. Kapag napasaya ka nila, nakikipagsapalaran ka agad dahil makakaasa ka na ang panalo ay mapapasayo na. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 18, 30, 35 at 43. Para sa mga taong Scorpio, bakit ka nagtitipid? Hihina ang iyong kalusugan at kapag ito ay nangyari, mas malaking problema ang mararanasan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 21, 28, 30, 40 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, magpapahinga ka muna sa nakakapagod na pagsisikap. Maglibang ka at ang piliin mong libangan ay ang pakikipagsapalaran. Magugulat ka dahil lubos kang liligaya sa mga susunod na araw. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 17, 23, 38 at 41. Para sa mga taong Capricorn, huwag mong patulan ang mga gumagawa sa iyo ng hindi maganda. Sa halip, lihim kang matuwa dahil langit na mismo ang magbibigay sa iyo ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 18, 20, 25 at 34. Para sa mga taong Aquarius, sinusubukan ka ng langit ngayon at ikaw ay matatagpuang tumatanggap ng malalaking buenas. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 21, 27, 32 at 40. Para sa mga taong Pisces, huwag kang makipagsapalaran sa malapit. Mas maganda kung pupunta ka sa malayong lugar at doon mo itaya ang kapalaran mo. Hindi mo man ito gaanong maunawaan, gawin mo pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 14, 26, 33 at 35.